Good morning mga mamshi. Umaga na dito. Ngayon, pasensya na may ano ko. Kinuha ko lahat ng labahan ko sa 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 taas. Ito na yun. So magtutupi ako bago ko pumasok. Magpe-prepare ako. Good morning po sa inyo lahat. Ito yung reality ng araw-araw kong ginagawa. Nakapag-ano na ako ng ano ko, ng ng higaan ko. Ngayon, magtutupi ako ng mga labahan ko na kinuha ko sa taas. Doon po kami nagsasampay sa taas kasi wala kami talagang space dito sa flat namin. So, ang mahirap sobra. Tapos, ang lamig-lamig pa. Ngayon, sira yung washing machine namin. So, nagkakamay kami. Sobrang lamig-lamig. Ang lamig, sobra-sobra talaga. Wala kami magawa kasi sobrang mahal na washing machine dito. So, yun. So, sana bigyan kami ng may-aring bahay ng washing machine. Kasi talagang sira yung washing machine namin. Ang hirap maglaba ng sobrang lamig para kang inaano, nag-i-snow kasi dito. So mga mamshi, good morning nga pala sa lahat-lahat. Ito yung umaga, umaga na uli dito. So, actually nakapagluto na rin ako. Nakapag-prepare na ako ngayon. Kinuha ko yung mga labahan ko. Ngayon, usapang work tayo at saka magtutupi ako habang nag nagkukwentuhan tayo. Alam niyo mga mamshi, dito sa abroad, sobrang hirap. Dumarating yung time na ang hirap kahit nasa abroad kami kumita ng pera. Alam mo ba yung yung minsan maiiyak ka na lang kasi minsan di kami pinapasahod naman kami pero lagi talagang late. Tapos ang hirap, basta ang hirap maging O F W. Alam ko sa mga O F W, maraming maraming nagtatrabaho sa sa loob ng bahay, sobrang hirap kasi yung madam, maaga ka pa lang gigisingin ka na. So, hindi ka pa nakakapaghilamos, nasa trabaho ka na. Naranasan ko rin yan noon. Tapos, kahit ngayon nandito kami sa labas, sobrang hirap pa rin kasi hindi naman ganun kalaki yung kinikita namin. Gusto na nga namin umuwi ng Pilipinas, pero syempre walang magawa, kailangan pa rin namin kumita ng pera. Kahit maliit, at least kumikita. Sabi nila, mahirap daw sobra sa Pilipinas. Mga mamsi, lalo na sa mga O F W, tiis-tiis lang po tayo. Ganun po talaga ang buhay. Stepping stone natin na talagang magsisimula ka sa maliit, sa mababa hanggang sa pataas. Mga mamsi, alam nyo, dito sa Jordan, dito sa ibang bansa, sobrang hirap talaga. Hindi madaling maging O F W. At saka sa mga O F W na mga katulad ko, Ano lang po tayo, laban lang po tayo. Katulad niyan, ito, araw-araw na po namin ginagawa yan na minsan mag-aano kami, mag-aabang kami sa taxi. Hindi minsan araw-araw mag-aabang kami sa taxi na ano, na kahit umuulan, nag-iis na sobrang lamig. Kasi wala kami magawa, kailangan namin magtrabaho eh. Diba? Kung nasa Pilipinas tayo, siguro, okay lang kahit di ka magtrabaho kung may pera ka. Pero sa mga ano, sa mga katulad natin, kailangan talaga natin magbanat ng buto. Sa mga, sa mga video ko na, na in-upload, na nakita nyo yung mga gawa ko, mga gawa ko yun, pero may i-upload ako na talagang step by step na akong gumawa ng gel. Pero hindi pa ako makagawa ng step na step by yung ginagawang extension kasi nga sobrang busy kami ngayon. Christmas kasi maraming customer at saka pinagbabawal sa salon namin. So wala talaga akong gamit na pwedeng i-demo sa inyo. Pero pipilitin ko na mai-demo sa inyo kahit paunti-unti. Kumukuha lang kami, nakaw na, na oras lang sa trabaho kasi nga bawal nga. Pero tinatry ko pa rin na makapag-upload kasi para matutunan nyo, lalo na yung mga interesado na magkaroon talaga ng ng kaalaman sa, sa manicure pedicure. Lalo na yung mga gustong mag-abroad, gustong magtrabaho sa salon, magagamit nyo po talaga to. So, at least meron na kayong idea sa mga video ko. Panoorin nyo. Sana po mag-subscribe, mag-subscribe kayo, uh, i-share nyo, tapos mag-like kayo, mag-comments kayo. Kasi po talaga sa mga upload ko pa, o panoorin nyo yung mga video ko dati, may step na step by step ako dong ginawa, kung mapapanood nyo yun. So, unti-unti po matututo, matututo po kayo. So, maraming maraming ulit salamat sa mga nanood ng video ko. So, mga mamshi, sana po, sana po suportahan nyo ako. Kasi gusto ko po talaga na mai-share sa inyo lahat na nang nalalaman ko. Sa mga interesado niyan, kahit nasa bahay, matututo, mat, matututo po talaga kayo. Kasi sobrang, kung panonoodin nyo, matut sa pagkapanood nyo, matututo at matututo kayo kung paano mag-put ng gel, extension gel, color jelly. So may i-upload ako na step by step kung paano paglagay ng uh, color jelly na extension na siya. So may i-upload na akong video, abangan nyo po. Sana po panoorin nyo at saka sana po um, sa mga sa mga makakapanood nito, sana makarelate kayo at sana may matutunan kayo kasi gusto ko rin i-share talaga lang lahat ng mga nalalaman ko. So, Merry Christmas nga pala sa lahat sa Pilipinas, sa mga mamshi natin, lalo na sa mga O F W katulad ko, talagang alam ko napakahirap ng buhay. Kahit gusto na natin umuwi, hindi tayo makauwi kasi nga kailangan pa natin kumita ng pera. Maraming maraming salamat po. Ito po yung ginagawa ko sa umaga, yan. Sobrang hirap at ang lamig-lamig po.
Sana po sa mga nakapanood ng video ko, i-like nyo po, i-share nyo po, i-subscribe, subscribe nyo po ako. Kasi sa mga darating kong video talagang i-upload ko po lahat ng mga nalalaman ko, step by step. Kung makabili na ako ng mga materyales kasi ang mahal rin po ng materyales dito talaga. So, hindi po ako agad-agad makakapag-ano. Pero, tinatry ko pong kumuha ng oras sa salon kasi may mga gamit sa salon. Sana hindi ako mahuli ng boss ko. So, sana po, um, suportahan niyo ako. Maraming maraming salamat po sa lahat-lahat. At sa mga gustong matuto, talagang matututo po kayo. So, panoorin nyo lang yung mga video ko na i-upload. Tsaka sana po panoorin nyo kung yung mga lahat ng video na i-upload ko. Tsaka sana po, pray lang po talaga tayo. Kapit lang tayo kasi ganyan talaga ang buhay. Sobrang hirap. Kami rin dito mga O F W, napakahirap. Hirap gumalaw, hirap ang buhay dito kahit sa yung iba iniisip nila na magandang buhay dito. Hindi po magandang buhay dito. Napakahirap. So sa mga O F W, sa mga mamsi dyan, maraming maraming salamat po sa lahat, sa lahat, lahat ng mga nanood, ng mga nag-subscribe sa akin. Sana po madagdagan pa po at sana po may matutunan kayo sa mga bawat i-upload ko kasi gusto ko po i-share talaga lahat na nalalaman ko. Kaya po ako nag-decide na mag-open ng channel ko kasi gusto ko po ma-share lahat ng mga nalalaman ko. At least po, matututo kayo one by one. So, thank you po. Merry Christmas po sa lahat. Maraming maraming salamat po sa panonood. Sa, sana po, isubscribe nyo ko. Thank, thank you po. And i-like nyo ako, i-share nyo po. Kung mag-comment po kayo sa baba kung ano pang gusto nyo malaman. Pero, step by step, paano ko kasi hindi ko pa naman talaga napapakita lahat. Thank you, thank you po sa lahat and God bless po sa atin. Bye!